Sa video na ito, pag-uusapan natin or ituturo ko sa inyo kung paano solusyonan yung full memory mobile device internal problem. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe, like, and share, and hit the notification bell down there para ma-notify ka sa mga upcoming video tutorials ko. And without further ado, let's begin with the topic.
Good day everyone, I'm Jed. I upload facts, research stories about any topic. If you like these kind of videos, please subscribe to my channel to be notified when I upload new videos like this. So, let's get started.
Naiintindihan ko na kadalasan ang problema ng ating mga mobile device or ating mga cellphone ay ang pagiging full memory nito kahit nag-up or kahit nag-delete na tayo ng mga applications na nasa cellphone natin. Like for example, dinelete natin yung mga application na hindi natin masyadong kailangan kasi kailangan natin ng space pa or spare space para sa cellphone natin para makapag-download tayo ng mas mahalagang application. At alam ko, isa yan sa mga problema ninyo, kaya nandito ka ngayon sa video ko. So para ituro sa inyo, sundan nyo lang tong step-by-step procedure na ituturo ko sa inyo right in this video para at least masundan ninyo ko. Kasi minsan kahit i-delete na natin yung mga videos natin sa galleries, yung mga applications na hindi natin kailangan, minsan mapapansin natin na parang full memory pa rin tayo. Hindi pa rin tayo makapag-download ng bagong application sa device natin. Kahit ginawa na natin yung basic troubleshooting or kahit ginawa na natin yung major troubleshooting. Unfortunately, minsan hindi na-resolve sa ganong simpleng paraan lang yung full memory internal ng ating mobile device na ginagamit. Kasi yan, naging problema ko din yan itong mga nakaraang panahon na sobrang halos i-delete ko na yung mga application ng device ko. However, I still cannot download new applications. At yung mga video, even, ang tawag dito, even mahaba, alam kong malaki pa yung storage ng phone ko, hindi na siya nakakapag-save ng mahaba-habang video. Kaya nahihirapan din ako mag-upload ng mahaba-habang video. Okay, so sa video na ito, ituturo ko sa inyo yung pinakamadaling technique para magamit natin yung space ng ating internal memories ng mga device natin. I don't want to take more of your time. Let's start! Ang una natin gagawin, i-check natin yung storage ng device natin, yung internal device natin, kung ilang percent yung available or nagamit na nating memory. So, punta tayo sa settings. Yan. Click nyo yung settings. And then, pag nandiyan na kayo, click nyo yung option dyan na storage.
Check natin yung internal storage natin kung ilang percent na yung nagagamit natin. So, nakalagay dyan, currently 39%. So, ayan, yung SD card is 6% or yung memory card 6% and the internal is 39%. As you can see, 39% siya. So, ayan. Pag nandiyan tayo, itry natin munang mag-clean. Yung mag-clean tayo ng device natin kasi may mga cleaner yung device nyo, di ba? So, itry natin dito muna sa ngayon. Kanina 39%, di ba? Tandaan natin. So, i-check natin ngayon, nakapag-clean na tayo. Balik tayo sa storage ng settings. And then, since 39% pa rin. Ibig sabihin, walang nagawa yung cleaner natin kanina kasi hindi man lang nabawasan. So, ang gagawin natin, punta na tayo ngayon sa Play Store kasi hindi naman natin, wala namang nangyari yung cleaning-cleaning ng cellphone natin. So, ang gagawin natin ngayon is punta tayo sa Play Store. Yan, tap the Play Store or open the Play Store. And then now, naka-landscape yan mga kaspotters, kaya ganyan yung interface na nakikita natin. Pero walang pinag-iba yan sa normal na screen natin kapag sinwipe-swipe ninyo. Meron din siyang scroll down, meron din scroll up. Ayan, so nandiyan tayo sa Play Store. Yan, may mga apps dyan, nakikita ninyo. Yan yung mga apps na nandiyan dyan. Punta kayo sa profile ninyo sa top right corner. Yan, and then scroll down nyo. Ulit tayo ulit, balik. Para mas maliwanagan natin lahat. Balik tayo sa from the start. Doon tayo sa mga apps, sa device natin. Puntang Play Store. I-click ninyo yung name ninyo, yung profile ninyo dyan sa top right corner. Tulad na nakikita ninyong ipapakita ko sa inyo. And then pag-click ninyo ng profile ninyo, may parang bilog dyan. Yan ang lalabas. May mga option dyan, di ba? Scroll up nyo lang ng scroll up, scroll down. Maraming option dyan like library, manage and apps device. Punta kayo sa manage and apps device. And then may overview dyan, di ba? Tsaka may manage. And then, ayan, dalawang option. Overview and manage. Under manage app and device. Click nyo yung manage. Dyan sa category ng manage, may makikita rin kayo dyang mga categories like installed, updates available, games, and archived. So may mga options din dyan, mga categories na yan. Pag nandiyan na kayo, makikita nyo yung mga apps na naka-installed dun sa installed category. Ibig sabihin, itong mga apps na to, yan yung naka-install ngayon sa device ninyo, yung currently installed sa device ninyo, yung ginagamit ninyo ngayon. Yan, installed yan, yung mga naka-install sa device ko. I-click nyo yung installed na word. Ayan, yung installed na word. I-click nyo yan. May lalabas na drop-down option. Meron dyang two option, installed and not installed. I-click nyo yung not installed.
Pipiliin ninyo yung not installed. Ibig sabihin, yung not installed, mapupunta kayo dyan sa mga application na hindi na naka-install ngayon sa phone ninyo. Ang tanong, bakit ba nandiyan kasi itong mga to? Eh, hindi na nga naka-install, di ba? Ayan yung dapat nating alisin kasi kahit na uninstall na natin yan, kumakain pa rin yan ng memory sa mga device natin. What we can do, let's go ahead and check the box right here on the right side. Yan, nakita nyo, di ba? May mga box na maliliit sa right side. I-check nyo lang yan. Check nyo isa-isa lahat yan. Kung gaano karami yung mga nakasave dyan, tsatsagain lang natin siyang i-check na isa-isa para i-delete natin yan later on. Sa akin kasi, on my case, ito lang yung mga uninstalled applications, kaya ayan lang yung lumabas. Kung sa inyo, mas marami pa siguro kasi hindi nyo na napansin ng mga nakaraang panahon. Yan, after check, i-click nyo lang yung box dun sa taas, sa top right corner, yung parang trash can icon na may letter X sa gitna. Yan, kiklik nyo rin yan later on kasi yung mga apps na yan, hindi na natin kailangan. And then, remove. Yan. And then, wala na siya dyan. Ibig sabihin, tingnan mo yung mga not installed, wala na nakalist. Nothing here yet nakalagay dyan. So, ayun nga. So, ibig sabihin kasi, kaya natin kailangan tanggalin yan kasi kahit uninstalled na yan, kumakain pa rin yan ng, tawag dito, kumakain pa rin yan ng memory sa ating mga device. Kung papansinin ninyo, minsan di kayo makapag-download, di ba? Ayan, kung nakikita nyo, binalikan natin yung not installed, and not installed, wala na siya. So, ayun. So, thank you so much for watching. Ayun lang naman yung mai-share ko sa inyo. Pero before that, balik tayo sa storage. Check natin kung talaga bang nabawasan yung percent ng ating device. So, ngayon, 38% na lang siya kumpara kanina, na 39% siya. So, kahit papaano nabawasan siya kasi ang key lang naman, ang idea lang naman dito is itinuro ko sa inyo yung tutorial na to para mabawasan yung mga memory, full memory kasi minsan, 'di ba? So, kasi konti lang naman yung app na uninstalled sa akin. Sa inyo, i-check ninyo yung mga device nyo kasi baka yung mga app na na-install dyan like 2 years ago, 3 years ago, nandiyan dyan pa. Kaya ayun yung kailangan ninyong ma-remove para mabalik or magkaroon ng extra space uli yung memory ninyo ng device ninyo. So, ayun mga kaspotters, ayun lang naman ang ma-share ko. Sana nakatulong sa inyo ang video na to. At kung nakatulong ang video na ito sa inyo, don't forget to subscribe, like, and share. And tap the notification bell down there. Goodbye mga kaspotters, happy Valentine's, and have a nice day.